Ang laban ng tadhana. Ang pagkakaibigang sinubok ng panahon. Ito ang pinakahuling banggaan nina Naruto at Sasuke. Isang laban na hindi lang para sa kapangyarihan, kundi para sa puso ng kanilang pagkakaibigan. Sa wakas, dumating ang araw ng pagtutuos, ang huling laban sa pagitan nina Naruto Uzumaki at Sasuke Uchiha sa Valley of the End. Ito ang kwento ng dalawang shinobi na minsang magkaibigan, naging magkaaway, ngunit pinagbuklod pa rin ng iisang pangarap. Sa video na ito, tatalakayin natin ng buo at detalyado ang makasaysayang sagupaan nila, mula sa bawat suntok at jutsu, hanggang sa malalalim nilang paniniwala. Handa ka na bang sariwain ang pinakadramatikong laban sa buong kasaysayan ng Naruto? Matapos ang digmaan ng shinobi at ang pagkatalo ni Kaguya, nanumbalik ang katahimikan. Ngunit si Sasuke, bitbit pa rin ang kanyang layunin, linisin ang mundo sa paraang alam niya, ang pagiging bagong Hokage, sa pamamaraang diktador. Para magawa ito, kailangan niyang patayin ang natitirang ugnayan niya sa nakaraan, si Naruto. Sa Valley of the End, muli silang nagtagpo. Isang lugar na puno ng kasaysayan, dito rin naglaban sina Madara at Hashirama, at ngayon, uulitin ito ng bagong henerasyon. Nag-umpisa ang laban sa mabilisang palitan ng suntok, sipa, at kanay. Kitang-kita ang tensyon, hindi lang sa galit kundi sa sakit ng damdamin. Pilit na kinukumbinsi ni Naruto si Sasuke na may ibang daan, pero si Sasuke ay sarado ang puso. Nagsimulang gamitin ni Sasuke ang Sharingan at Rinnegan, habang si Naruto ay pumasok sa Sage of Six Paths mode. Nagpalitan sila ng matitinding jutsu. Chidori laban sa Rasengan, Susanoo laban sa Kurama. Ang buong Valley of the End ay yumanig. Ginamit ni Sasuke ang kapangyarihan ng mga bijuu, na pinagsama-sama gamit ang Chibaku Tensei. Si Naruto, gamit si Kurama, nilabanan ang halimaw na chakra, gamit ang pinagsanib na puwersa ng Tailed Beast Mode at Shadow Clones. Isa itong visual na banggaan ng liwanag at dilim. Pagkatapos ng matinding sagupaan, parehong ubos na sa chakra ang dalawa. Sa huling pagkakataon, sabay silang tumakbo, isang huling bangga ng Rasengan at Chidori. Isang putok ng liwanag, isang eksenang bumalot sa katahimikan. Sa huli, parehong nakahandusay, duguan, at wala ng lakas. Nawala ng braso si Naruto, gayon din si Sasuke. Ngunit dito na nabasag ang katahimikan. Sa gitna ng sakit, naluha si Sasuke, hindi dahil natalo siya, kundi dahil sa wakas, naramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Naruto, sa kabila ng lahat, ay nanatiling kaibigan. Hindi lang ito laban ng lakas. Ito ay laban ng paniniwala. At sa wakas, nanaig ang puso, ang ugnayang hindi na kayang sirain ng kahit anong jutsu.